Noong nineteen eighty-four, sina Captain Ray Quick at Colonel Ned Trent, mga eksperto sa eksplosibo ng C I A, ay nasa isang lihim na misyon sa kagubatan ng Timog Amerika. Ang layunin nila, alisin ang isang kilalang cocaine dealer na naglalakbay sakay ng isang sasakyan. Tahimik na inilatag ni Ray ang mga pampasabog habang si Ned naman ay nakatutok, kumpiyansa na kontrolado niya ang bawat galaw. Ilang sandali lang, lumitaw ang sasakyan ng target. Ngunit biglang napansin ni Ray ang isang bagay na nagpatigil ng kanyang puso, isang batang babae, nakaupo sa likuran ng sasakyan, katabi mismo ng dealer. Nagbago kaagad ng ekspresyon ni Ray. "Ned, kailangan natin itigil ito," mahigpit niyang utos. Ngunit si Ned, abala sa countdown at sa pagtatapos ng misyon, ay tumangging huminto. Agad sinubukan ni Ray pigilan ang bomba, pero huli na. Isang nakakasilaw na pagsabog ang sumiklab, nilamon ang sasakyan at sa loob ng ilang sandali, parehong dealer at ang inosenteng bata ay nalunod sa apoy. Galit, sakit, at pagkadismaya ang bumalot kay Ray. Hinarap niya si Ned at hindi napigilan ang kanyang galit. Pinabagsak niya ito sa lupa at iniulat ang kapabayaan sa kanilang mga nakatataas. Hindi matiis ang bigat ng konsensya, nagbitiw si Ray sa C I A. Iniwan niya ang ahensya at sa kanyang isip, si Ned ay magiging kaaway na hindi na niya malilimutan.
Ilang taon ang lumipas, nag-iisa nang namumuhay si Ray sa Miami, nagtatrabaho bilang isang freelance hitman. Maingat niyang pinipili ang bawat kontrata. Walang misyon, walang team. Siya na lang at ang sariling pamantayan niya sa tama at mali. Ngunit biglang nabalot ng misteryo ang tahimik niyang mundo. Sunod-sunod na kakaibang patalastas at mensahe ang dumating. Lahat mula sa isang babae na nagngangalang May Monroe. Mahiwaga, maingat at puno ng determinasyon. Sa bawat nakakode na liham at hating na binatawag, sinusubok niya si Ray na muling pumasok sa mundong iniwan na niya. Si May ang nag-iisang anak ng mag-asawang pinaslang brutal ng gangster na si Tomas Leon at ng kanyang mga tauhan. Buong buhay niyang hinintay ang pagkakataon maghiganti.
Sa simula, tumanggi si Ray.
Alam niya ang kapalit ng paghihiganti, sakit, panganib at posibleng pagkawala ng sarili.
Ngunit hindi sumusuko si May. Matapang niyang sinabi na handa niya siyang salakayin ng gang kahit wala ang tulong ni Ray.
Sa kabila ng pag-alinlangan at laban sa kanyang konsensya, napilitan si Ray. Sa wakas, pumayag siyang tanggapin ang trabaho. Hindi alam na ang misyon na ito ay maghahatid sa kanya sa isang mapanganib na laro ng obsesyon, pagtataksil at mga lumang sugat na hindi pa natatapos.
Makalipas ang gabing iyon, lumipat ang eksena sa isang marangyang party sa tabi ng tubig sa Miami, pinangungunahan ng kilabot na crime boss na si Tomas Leon. Kabilang sa mga bisita si Ned Trent, dating kapareha ni Ray sa C I A na ngayon ay nagtatrabaho kay Tomas bilang security at systems consultant. Ipinagyayabang niya kung paano niya na-modernize ang buong operasyon, pinaigting ang seguridad, in-upgrade ang komunikasyon at pinalakas ang negosyo. Ngunit sa likod ng kanyang alindog, si Ned ay gahaman at walang pasensya, hinihingi ang bayad na sa tingin niya'y nararapat sa kanya. Sa gitna ng karangyaan at ingay, dumating si May Monroe, Kamangha-mangha, agad niyang nakukuha ang atensyon, lalo na ni Tomas Leon. Ngunit hindi alam ni Tomas na ang presensya ni May ay hindi para sa kasiyahan, ito'y para sa paghihiganti. Unti-unting iniinog ni May ang kanyang sarili sa mundo ni Tomas Leon. Hakbang-hakbang siyang lumalapit sa mga lalaking pumatay sa kanyang mga magulang. Bawat kilos at ngiti ay may nakatagong plano, bawat tingin ay may lihim na intensyon.
Sinimulan ni Ray ang kanyang misyon ng may nakamamatay na katumpakan. Ang unang target niya, si Charlie, isa sa mga lalaking responsable sa pagpatay sa mga magulang ni May. Isang gabi, dumating si Charlie sa bar ni Manny. Diretso siyang pumasok sa opisina ni Manny para sa isang mabilis na pag-uusap. Sa bar, nakaupo si Ray ng kalmado habang tahimik na pinagmamasdan ang bawat kilos. Pagpasok ni Charlie sa opisina, tahimik na tumayo si Ray, naglakad papunta sa pinto at ikinabit ang maliit na bomba na idinisenyo para pumutok sa sandaling ito'y buksan. Natapos ni Charlie ang kanyang pag-uusap at binuksan ang pinto. Boom!
Isang malakas at nakakabinging pagputok ang sumiklab.
Nilamon ang opisina at namatay agad si Charlie. Walang naiwan na bakas, walang wire, walang residue, walang ebidensya.
Samantala, sa mansyon ng mga Leon, agad nagduda si Ned na si Ray ang nasa likod ng lahat. Habang maingat na luminipat si Ray mula sa isang target patungo sa susunod, pinagmamasdan siya ni Trent mula sa mga anino, unti-unting nawawala ng pasensya sa mahiwagang atake ni Ray. Agad kinuha ni Trent ang kontrol ng investigasyon at nagtungo sa bomb squad ng Miami upang ipakita ang kanyang dominasyon. Gumawa siya ng live na pampasabog mula sa mga random na bahagi sa harap ng mga opisyal at hinamon silang i-defuse ito.
Nagpanik ang mga opisyal, hindi nila alam paano ayusin ang bomba. Ngunit sa nalalabing ilang segundo, lumapit si Ned, ngumiti at siya mismo ang nag-defuse ng bomba. Malinaw ang mensahe, hindi lamang galing ang ipinapakita ni Ned, ipinapakita rin niya ang kapangyarihan. Mula ngayon, siya ang namumuno at walang sino man ang makakahadlang sa kanyang kontrol.
Ang susunod na target ni Ray ay si Tony, isa pang lalaki na responsable sa pagpatay sa mga magulang ni May. Ngunit hindi tulad ng una, ang taong ito ay maingat at lubos na paranoid. Maingat na inilagay ni Ray ang bomba sa ilalim ng sasakyan ni Tony, idinisenyo upang pumutok sa sandaling paandarin ng makina. Ngunit hindi basta-basta si Tony. Bago sumakay, yumuko siya at masusing sinuri ang ilalim ng sasakyan. Napansin niya ang bomba, bunga ng kanyang matalim na instincts.
Agad niyang inutusan ang nagbabantay para ilipat ang sasakyan baka sakaling may pangalawang bomba. Pinaandar ang makina at maingat na inilipat ang posisyon ng sasakyan habang pinagmamasdan ito ni Tony mula sa malayo. Nang kumbinsido siyang tapos na ang panganib, sumakay si Tony at nagmaneho palayo.
Ngunit si Ray ay laging may planong pang-backup.
Sa sandaling akala ni Tony ligtas na siya, dahan-dahang umusad ang sasakyan niya patungo sa exit.
Boom!
Isang nakakasilaw na pagsabog ang sumiklab, itinapon ng sasakyan ng ilang metro sa ere, malinis, brutal at hindi matutunto ng marka ng bomba. Sa pagkawala ng dalawa sa mga tauhan ni Tomas, nauubos na ang pasensya ni Ned. Dumating siya sa mansyon ni Tomas, kung saan naroon si May, patuloy pa ring nagpapanggap, puno ng tensyon ng hangin at ramdam ang kakaibang panghinala. Lumapit si Ned ng may malamig na titig, dahan-dahang ipinapakita ang kontrol at kapangyarihan niya. Akala ni May na siya ang may hawak ng laro, ngunit si Ned ang mas maingat, mas mapanuri. Siya ang may hawak ng mga sinurid sa likod ng lahat. Pinaalala niya ang kasunduan nila. Gusto ni May ang paghihiganti at gusto niya si Ray. Ngayon, habang si Ray ay nagtatago pa rin, lumalabo ang ngiti ni Ned at kumakapal ang tunog ng pagbabanta. Hanapin si Ray, ilabas mo siya o maghanda ang magbayad ng mahal.
Sa poolside ng isang marangyang hotel, tahimik na nakihalo si Ray sa mga bisita, kalmado, nakatuon, at halos hindi napapansin.
Habang dumadaan ang waiter na may cart ng tsaa, mabilis niyang pinalitan ang isang tasa ng sarili niyang may nakatagong device. Ilang sandali lang, itinulak ang cart papasok sa silid ni Tomas Leon, eksakto sa plano.
Ngunit nakita niya siya. Pumasok si May sa parehong kwarto. Walang kamalay-malay sa panganib. Sinubukan ni Ray na abutin siya, ngunit huli na. Nagsara ang pinto. Boom! Sumabog ang silid. Nagliyab ang paligid. Napatigil si Ray. Pinilit tanggapin ang katotohanan. Ang babaeng gusto niyang protektahan ay nahuli sa trap na siya mismo ang gumawa.
Bumabalot sa isip ni Ray ang alaala ng pagsabog. Sa kanyang apartment, tahimik ang lahat. Mga alaala ng tawa at boses ni May ay napalitan ng mabigat na katahimikan. Kinuha niya ang kwintas at stockings ni May, parang mga marupok na alaala ng isang mundong naglaho. Muling bumalik ang bigat ng pagkawala, hindi lang kay May, kundi sa batang hindi niya nailigtas noon. Iba ang panahon, ibang mukha, ngunit parehong sakit.
Ilang araw matapos ang pagkamatay ni May, nagpadala si Ned ng mensahe gamit ang account nito. Alam niyang mababasa ito ni Ray at may hila palabas ng pagtatago. Nabasa ni Ray ang mensahe at tumawag, ngunit hindi si May ang sumagot. Si Ned, uminit agad ang usapan. Binuksan ni Ned ang lumang sugat, ang misyon, ang batang di nailigtas at ang pagtataksil. Tahimik si Ray, pero mabigat ang bawat salita. Nagtapos ang tawag sa katahimikan. Pareho nilang alam,
Paparating na ang huling harapan.
Akala ni Ray na patay na si May hanggang sa makita niya ito sa simbahan. Buhay. Tahimik silang umalis, iniwan ang libing sa likod. Sa hotel, muling sumiklab ang matinding damdamin at pananabik nila sa isa't isa. Ibinunyag ni May ang totoo. Pineke niya ang sarili niyang kamatayan gamit ang katawan ng isang pasyenteng malapit ng mamatay upang makatakas sa organisasyon ni Tomas Leon.
Doon, napagtanto ni Ray, mas malalim ang laro kaysa sa inakala niya. Ngunit hindi kailanman malayo si Ned, hindi nagtagal. Natuntun niya sila sa kanilang hotel hideout. Naramdaman ni May na may mali at sinubukang balaan si Ray sa pamamagitan ng mabilis na tawag. Pero huli na. Sa labas, gumagalaw na ang mga tauhan ni Ned at handang umatake. Agad na kumilos si Ray. Sa loob ng ilang segundo, ginawang trap ang kwarto, nagset ng triggers at naghanda ng mga pampasabog. Pagpasok ng strike team, sumiklab ang kaguluhan.
Pumutok ang mga bomba sa mga pasilyo, pinuno ng usok ang hangin habang ginagamit ni Ray ang bawat taktika at skill na natutunan niya para mabuhay. Malakas ang resources ni Ned, ngunit ganoon din ang determinasyon ni Ray.
Umabot sa sukdulan ng kaguluhan nang sa wakas ay magtagpo ang lahat ng kalahok. Pagkatapos ng pag-atake sa hotel, dumating si Joe Leon, galit at nalilito sa karahasan sa paligid niya. Ngunit nang makita niya si May at marinig ang kanyang tunay na pangalan, huminto ang lahat. Ang pangalan ng kanyang mga magulang ay nagbunsod ng matagal ng nakatagong alaala. Dalawamput walong taon na ang nakalipas, iniutos niya ang pagpatay sa isang lalaki at babae na lumabag sa kanya. Ngayon, nakatayo sa kanyang harapan ang kanilang anak, ang batang inakala niyang nawala na sa kanyang mundo.
Hindi pa tapos si Ned. Bilang isang manipulador, ginamit niya si May bilang pain.
Pinapanatili siyang buhay ng sapat
para maayos ang huling pagtatagpo kay Ray. Dumating ang tawag. Kalmado ang boses, maingat ang bawat salita. Ngunit agad narinig ni Ray ang hindi mapapansin ng iba. Ang pagkakaayos ng mga salita, ang mga pahinga, ang tono. May code ito.
Isang bitag.
Handa siya ng naaayon.
Nang lumapit ang mga tauhan ni Ned sa lugar ng pagkikita, para bang laban sa kanila ang mismong lupa.
Sunod-sunod na sumabog ang mga nakatagong bomba, nilamon ng pier ng apoy at kaguluhan. Wala talagang pagkakataon ng assault team.
Sa gitna ng usok at putukan, kumilos sina Ray at May
at tumalon sa isang nakahandang bangka.
Habang umaandar ang mga makina, mabilis silang lumayo, iniwan ang naglangagablab na Miami, apoy na simbolo ng lahat ng kanilang sinakripisyo.
Ang dating warehouse ni Ray, minsan kanyang santuario, ay naging huling labanan. Matapos suriin ang bahagyang tunog mula sa kanilang huling tawag, natuntun ni Trent ang kanilang lokasyon. Papalapit na ang mga unit ng pulis mula sa lahat ng direksyon habang pinamumunuan niya ang strike team
patungo sa abandonadong warehouse.
Sa loob, naghahanda si Ray para sa hindi maiiwasan. Ang warehouse ay wired para sa self-destruct, puno ng magkakapatong na trap at fail-safes, isang perpektong depensibong estruktura. Ngunit kilala siya ni Ned na husto. Ang mga taon ng pakikipagsosyo ay nagbigay sa kanya ng kaalaman sa bawat taktika, bawat gawi at bawat bulag na butas.
Habang nagsisimula ang atake, umalingawngaw ang mga pagsabog sa estruktura, pinupunit ng bakal at konkreto. Karamihan sa mga trap ni Ray ay nabigo upang pigilan si Ned, na patuloy na sumusulong, walang humpay at kumpiyansa.
Nang sa wakas ay magharap sila, talas na talas ang tensyon. Sa pagitan nila, si May, natatakot, hawak ang isang silver cigarette case. Ngumiti si Ned, ipinakita niya ang katotohanan. Ang case ay may nakatagong mercury switch bomb, isang maling galaw, isang panginginig, isang hiningang masyadong malakas at mamamatay silang lahat. Sa isang sandali, tila nakamamatay na stalemate, umikot si Ned kay Ray. Tinutukso siya tungkol sa nakaraan, ang batang babae, si May, at ang sinasabing kahinaan niya sa inosente. Ipinagyayabang niya ang iniisip niyang tagumpay. Ngunit nabulag siya sa kayabangan. Habang lumalapit, hindi niya namamalayan na na-trigger niya ang isa sa natitirang trap ni Ray.
Isang biglaang pagsabog ang winasak ang lugar. Apoy na sumiklab. Agad na nawala ang triumphant grin ni Ned habang nilamon siya ng pagsabog.
Sinunggaban si May at hinatak siya patungo sa escape tunnel. Sa likod nila, nilamon ng apoy ang gumuho ng warehouse. Halos hindi sila makaligtas. Pagod, ngunit malaya. Hindi pa tapos sina Ray at May. Ang kanilang huling paghihiganti ay mabilis at tiyak. Si Joe Leon, ang taong responsable sa pagkamatay ng mga magulang ni May, ay sa wakas nasa kanilang abot. Maingat na ipinadala ni Ray ang bomba, bawat galaw planado at eksakto. Nang sumabog ito, tuluyang natapos ang dekadang paghihiganti. At diyan nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang recap na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod na video. I-comment mo rin sa ibaba ang iyong mga saloobin. Gusto kong marinig ang opinion mo. Maraming salamat sa panonood!